Eto na, good luck. Bukod sa driver, sino pa ang dapat may lisensya para makapagtrabaho? Go.
Doktor.
Sa hapon, anong oras ang siesta ng mga bata?
3 p.m.
Sa anong document isinusulat ang iyong birthday?
Birth certificate.
Bukod sa balot, ano ang tinitinda sa gabi?
Isaw.
Ilang oras bago magbati ang magjowang nagkatampuhan?
Isang oras.
Direk, let's go, tignan natin ilang puntos na nakuha nyo.
Ito na yon!
Bukod sa driver, ano pang dapat may lisensya para makapagtrabaho? Sabi niyo, doktor. Survey says.
Tama yan!
Boom!
Hey, 30 agad!
Sa hapon, ano oras ang siesta ng mga bata? Alas 3 ng hapon, sabi niyo. Survey po. Yep, meron. Anong document isinusulat ang iyong birthday? Ang sabi niya, birth certificate. Survey says.
Uy!
Oh, meron. Oh, di ba? <laughs> Di ba? Bukod sa balot, ano pang itinitinda sa gabi? Sabi niyo, isaw. Ang sabi ng survey ay,
Yes!
ooh! Ilang oras bago magbati magjowa ang nagkatampuhan? <laughs> Isang oras. Survey po. Yes!
Oh! Ganyan. Lover boy.
Nice one. Nice one. <laughs> Direk, balik muna tayo. 113. Let's welcome back Direk Rod. Yes, sir. Let's go. Sir, Direk. Si Direk Peterson nakakuha ng 87 points. Ibig sabihin, 113 na lang.
Wow, let's go.
Not bad. As in, halos kalahati na yan. Madali na lang yan. At this point po, makikita ng viewers sa bahay ang sagot ni Direk Peterson. Good luck, Direk.
Okay po.
Give me 25 seconds on the clock, please. Yan. Okay. Bukod sa driver, sino pang dapat may lisensya para makapagtrabaho? Go.
Doktor. Teacher.
Sa hapon, anong oras ang siesta ng mga bata?
Alas 3. Alas 2.
Sa anong document isinusulat ang iyong birthday?
Resume.
Bukod sa balot, ano ang tinitinda sa gabi?
Chicharon.
Ilang oras bago magbati ang magjowang nagkatampuhan?
3 oras.
Direk Rod, 113 points ang kailangan natin. Let's go! 113. Bukod sa driver, sino pang dapat may lisensya para magkatrabaho? Sabi niyo po, teacher. Ang sabi ng survey ay, yes, meron. Ang top answer ay doktor. Sa hapon, ano oras ang siesta ng mga bata? Sabi mo, 2 p.m. Ang sabi ng survey natin ay, boom! Ang top answer ay 1 p.m.
1 p.m.
Sa anong document sinusulat ang birthday mo? Sabi mo sa iyong resume. Ang sabi ng survey natin po ay, wow! Top answer! That's a top answer! <laughs> Oh my goodness!
Go!
181!
Oh my God. Ang hirap ng next two ko.
Ilang oras bago magbati ang magjowang nagkatampuhan? Ang sabi nyo, 3 oras. Ang sabi ng survey natin dyan ay, wow! 1 hour. Ang top answer ay 1 hour. Nakuha mo, Direk Peterson. 5 na lang. 5 na lang ang kailangan.
Bukod sa balot, ano tinitinda sa gabi? Lima ang kailangan natin. Ibibigay kaya ng sagot yung chicharon ang 100,000, Direk Rod. 5 points, 100,000 pesos for a total of 200,000 pesos. Nandiyan kaya ang chicharon? Survey says, yes!